Good morning, Kalayas. Good morning. Yun nga. So, nakikita nyo ba yung outfit ko ngayon? Nakapang bike ako ngayon, pero hindi bike ang dala ko. Hindi, kundi sasakyan ang dinadrive ko ngayon. Kasi nga hindi tayo nakasama. Dahil may pumigil na naman. Pinigilan na naman ako. Outfit check, outfit check. Yan, oh guys, oh, naka-helmet pa ako ha. So yun nga, papunta kami ngayon ng Santo Tomas, Padre Pio. Dahil araw po ngayon ng Linggo, sisimba na lang. Ayan. Kita niyo yung outfit ko, oh. Nakapambike ako. Dapat po ako ay papunta kami ng Luciana sa Hulugan Falls. Pero hindi ako nakasama. Pero yung iba kong kasama po ay tumuloy. Kaya hindi na ako nagpalit. Ito na yung suot ko papuntang Padre Pio. Geng geng. Happy Sunday po sa inyo. Ingat kayo. Ingat.
Lead me, Lord, lead me by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me, Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way.
Ako nagpe-play sa mami. Yes, play.
Ay, Daddy, dyan tayo.
Dito na. Hi, Lola. How are you? Ay, iba lang sa Lola. Ito lang sa Daddy, oh. Hi, Daddy, Daddy, Daddy. Hi, Lola. Hi, Lola. Hi, Daddy. Hindi ako nakapunta ng inyong... Ito, init. Dito sa ano. Dito naman sa Daddy. Ah, sa Lola pala to. Yan.
Yun. Hindi na nakabili ang inyong apo ng bulaklak at malakas ang ulan, wala akong makita. Yan, namitas na lamang. Oh. Yan, Daddy, tig-isa kayo ng lola. Oh, di ba? Ah, lola, oh. Oh, lola, lola. Oh, yan. Dito tayo sa lola. Geng, geng. Pwede mo akong i-video, pwede picture din. Kuya, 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 kuya. Ah, si kuya, oh. Ah, magsisindi lang ako kandila. Saan kita sisindi? Tingin na lang. Ayan.
Doon, oh.
Ayan. Doon ko lalagay?
Ay, di yan.
Layo natin to. Baka. Yun, oh. Yan, dito kami kay Kuya. Kay Kuya Ayan. Oh, ang ganda ng lola ko. Oh.
Wow.
Oh. Daddy, oh. Daddy.